Welcome to my channel, my Showbiz Corner. Viewers, supporters, subscribers.
SB19 nagbahagi ng update para sa kanilang Day 2 concert sa Philippine Arena at super excited dahil may pa-surprise ang kanilang member na si Pablo sa Day 2 concert nila sa Bulacan sa Philippine Arena. Narito.
Oh, yung afternoon.
Tsaka syempre, pagka day 2, di ba? Ang pinaka dapat i-look forward na lang kasi ang available na lang ngayon, yung day 2. Eh syempre sa day 2, doon magsi-stage dive si Pablo, di ba?
Yun yung pinakaantay po namin.
No, kasi matagal na niyang ano yun sinasabi.
Ah.
Oh, tsaka may plano kami sa day 2 eh.
Syempre,
Di ba namimigay kami ng mga merch sa dulo? This time, papamigay namin si Pablo.
<laughs> Paano ba yan? Kailangan 2 days pala kayo manood.
Pwede rin yun.
Yung mga may day 1 na.
Oh, guys, day 2, pumunta kayo kasi papamigay namin to. Eh, wala na eh.
Oh.
Pagod na eh.
<laughs> Tapos na siya, tapos na siya.
May binubulong to. Oh.
Si Josh magta-topless na naman yun.
Ano po yan?
Inaantay ko rin yun eh.
Ayun oh.
Topless.
Parang ikaw yun, parang ikaw yun, pre.
Breaking news! May
<laughs>
Sa day 1 si Josh, sa day 2
magta-topless.
Gagano na naman yun si Josh, oh.
si Ken.
Parang sige.
Ayan.
Choose your fighter na lang.
Oh, si Stell both days.
Yan.
Yan,
Ah, what?
Uy, grabe naman si Pablo nga, day 3 daw siya eh.
yan.
<laughs> Day 3 daw siya magta-topless.
<laughs>
O yan, alam niyo na, bilhin niyo na both days. <laughs> Okay. Ngayon, gusto ko ibato yung tanong kay Justin. Ayun nga, na-mention
Sige po, sasaluhin ko.
Sakit niyan pag